Hanap tayo ng buyer.
Ha? Pinapasok ko na.
<laughs>
Pinapasok ko na.
Sige, pagbalik mo, pagbalik mo doon, sabihin mo labas muna siya para
Maghahanap ng buyer ang dalanghita, guys.
para makapasok ako doon.
Pupunta ka dito.
Ayan.
Ha?
Pupunta ka dito.
Ay, titingnan.
Lumabas siya dito.
Titingnan. Ah, ang dami sa kabila.
Walang tao dito.
Asan ba?
Walang tao dito.
Asaan ba? Nasa kabila. Ayan. Titingnan lang natin, ha? Ayan. Ayan, guys.
Meron.
Ang dami na. Oh, sinong gustong bumili?
Ah, wala nga. May may electric kaya?
Sinong gustong bumili ng dalanghita, guys? Oh, ayan. Nakabunton. Oh, ayan.
Nay, may electric kaya?
Wow, ang ganda. Ang dami. Akala ko yan, bawal pitasin ng basa. Okay lang pala.
Okay lang pag nabasa ng ulan. Wag lang hamog.
Ah, wag lang hamog. Okay lang.
Ah, giba, giba.
Sige, okay. Lumay ba eh?
Ayan, guys. Oh.
Lumabas siya, wala tao dito.
Ayan. Ang dami, oh. Sinong may gusto?